Yo, what's up guys? Kumusta na kayo? So, meron lang tayong pag-uusapan itong kay Awra Briguela at yung kay Sir Jack. Para sa akin, wala naman talaga mali doon. Biro lang yun, sarcasm. Asaran lang yun. Mamaya papaliwanag ko sa iyo, no? Kung ba't ko nasabing biro at ano lang yun. Asaran, pang-asar lang. Na hindi dapat kainisan, hindi kayo dapat mapikon. Well, ano ba yung issue dito o yung pinag-uusapan dito? Ito yung post ng A B S C B N News nung nakaraan, eh, no? Meron picture si Awra na nakasuot ng pang-graduation na damit. Tapos, syempre, mahaba buhok niya. Tapos, ang nakalagay dun is Awra Briguela on finally getting her high school degree. Tapos, nakalagay dun, simula pa lang to. Naka-quote, ano? Quote, unquote. Ang sagot ni Sir Jack, anong her? Good luck, bro. Exclamation point. So, sa sinabing to na anong her, parang maraming na-offend. Parang, ano daw yun eh. Discrimination ang dating, homophobic. Alam niyo na, mga ganong bagay na feeling nila eh, aping-api na sila dahil ano lang si, yun nga, dahil member ng tinatawag na third sex, L G B T. Ngayon nababash si Sir Jack dahil doon. Bakit ko nasabi ano lang to, biro lang to na hindi naman talaga personal, hindi kayo dapat mainis. Una sabi, di ba? Anong her? Di ba? Parang ang inaano ni ano rito ni Sir Jack, ang biro niya, nagkamali yata kayo ah, hindi yan her. Di ba? <laughs> Simple. Paano mo masasabing atake sa pagkatao ni ano yun? Parang hindi naman niya sinabi, wag nga kayong mag-ilusyon, hindi ka talaga ganito, ano ka naman talaga pagka nung pinanganak ka, eh, ganito. Yun. Kung ganun ang pagkakasabi, medyo, well, sa akin, ano na yun, foul yun. Pero ano her? Di ba? Parang minsan, mga magbabarkada, tapos meron silang kaibigan na third sex o yung gay, di ba? Bibiruin. Pag nakita, tol, kumusta na tol? Ano tol? Di ba? May mga ganun biruan eh. Ito rin kay Sir Jack, hindi rin nakaka-offend to. Guys, baka na-offend din kayo doon. Easy lang, relax. It happens. Sa mundo, may mga magbibiro, mga asar. You need to get over it. Huwag tayong balat sibuyas, huwag tayong ma-offend agad. Lalo na, tingnan nyo, salita lang yan. It's just words. Words won't hurt you. Tapos, social media, dapat nga matawa lang to si, ano eh, yung mga tao, parang, kulit talaga nito ni ano, hoy, okay, biruin lang niya. Sabihin nila, anong pinagsabi mo, ganito, tapos makipagbiruan sila. Eh, ngayon nga, tingnan nyo, yung kapansanan ni Sir Jack, inaano na nila.
Yun ang tinitira na nila, di ba? Kung ma- kung makikita niyo yung mga ano, yung salitang ano na, di ba, ngongo <laughs> na yung mga pang-aasar ngayon kay Sir Jack dahil nga meron siyang kapansanan sa bibig niya. Di ba? So, nag-iinis sila dahil sabi nila pinersonal daw or discriminate tong si Awra. Pero ano ba yung ginagawa nila? Mas matindi, di ba? Yun ang sabi niya, anong her? Good luck, bro. Tapos titirahin niyo na yung pagkatao niya, yung kapansanan niya. Well, makikita natin na sport tong, sa akin sport tong si Sir Jack talaga nakakasar pa eh, no? Kasi, it's, di ba? Parang nung high school tayo, asaran, biruan, murahan pa nga eh. Di ba? Tangina mo, tangina mo rin. Pero maya-maya, nagkuku-, magkakasama na. O, sasama sa labas, kakain or something. Nagmumurahan, nagbabatukan pa nga minsan eh. Sana ibalik natin yung ganung, ano, no, yung ganung era. Na pag may nagsalita, hindi agad ma-offend o ano. Ngayon, kung na-offend ka, lapitan mo yung tao. Kung sabi mo maigi. Or hayaan mo na lang, ignore mo na lang. Let it die down. Di ba? Hindi lahat ng bagay na na-offend ka, eh, aangal ka din. So guys, kung kayo naiinis sa ganito kay Sir Jack, ano, medyo relax lang. Ang problema kasi sa society ngayon is tinuturuan yung mga tao na, oh, na-offend ka, umangal ka, cancel culture mo, oh, cancel mo na. <laughs> Hindi healthy eh. Sa bawat post mo na lang, bawat no, kailangan scrutinize, bago, bago ka magsalita, kailangan, baka maano to ah, mayari ako dito ah. Which is not healthy. Lalo na itong mga comedian, talagang nang-okray, ba't si Vice Ganda, nang-ookray din naman yan, di ba? Nang-ookray din ng mga lalaki yan. At babae. Oh. Kinainisan ba? Bakit? Alam nila, wala lang. <laughs> Ganun din, pag tong ibang tao nagsalita, relax lang tayo. Mga naiinis kay Sir Jack, tama na, relax lang. Buhay pa rin si Awra. Diba? Successful, if anything, matuwa na rin tayo. Pinansin siya or something, yun na yun. Nakakalungkot lang eh, dahil sa Pilipinas, napapagaya na sa mga nangyayari din dito sa Amerika. Naging issue rin dito yan eh. Na misgender, maraming ganyan mga naiinis yung ano, kasi ganito, ganyan. Huwag niyong gayahin. Sabi nga ni Duterte, di ba? Huwag niyong subukan, masisira lang buhay niyo. Diba? Yun. Kasi, Masyadong ano, hindi na magiging masaya buhay kung masyadong ka naapektuhan sa mga bagay-bagay lang, di ba? Well, yun lang. Salamat sa pakikinig sa aking pep talk. Kita tayo sa mga post ko uli. Bye.